Babawasan ko yung taba doon ng kuko mo.
Apa.
Bo. Ala. Sakit ah. Masakit ah.
Hindi po.
Sorry. Ingrown yan. May dry skin pa yan ah.
Paano na ba yung bahay? Ay, dito yung bahay ko.
Sakit ba?
Hindi po.
Gawa ko doon.
May biyak na siya. Yan oh.
Itong baso.
Teka lang.
Hindi lang natanggal.
Paso. Sa bahay. Ilong paso.
Ano to? Parang karugtong ng kuko. Ano? Sabi mo, madam, pag masakit ha. Sakit na? Okay. Dry skin to. Ito, dry. Sakit?
Hindi.
Meron pa yan ha. Hindi pa yan tapos. Bakit?
Ang laki.
Dry skin lang yun. Ba't ba may hiwa ito?
Naputol yan. Naipit ako ng jacket.
Ah, ibig sabihin, ano na talaga siya yung ganyan. Medyo nabawasan ng pagkalobo, no? Ah, may dry skin na, oh. Nasanay kasi siya sa overcut. Sa unahan.
Dinidiin ko.
Sige lang po.
Nalalaglag.
Yun yung masakit eh.
Naulan na eh. Hindi tuloy ako makagawa ng bahay.
Wala pa ako sa dulo, ha.
Sige lang.
Babawasan ko to ng kuko. Titignan ko kung kaya ng nipper abutin yung banda ron.
Ang dami. Yan, tama na. Wala na
Sobra, masakit, ha?
Makabot ako. Sabi-sabi. Ganda nagagawa akong bahay, di ba? Gawa ko dito.
Sakit. Sorry naman. Sakit?
Hmm.
Medyo. Oo, masakit.
Hindi lang.
Huwag kang magbabasa, ha? Ayan, humapde.
Hindi.
Bili ka na kaya ng Q-tips.
Wala na.
Pala. <laughs> Sorry.
Ay!
Hello.
Hello po. Pa? Pa? Puwan nga po. Ah, meron na, meron na.
Ay, salamat.
Anong oras na?
Well, hindi, umaga ako gawa ng ano eh.
Ah, oo, ganun.
Malayo naman sa amin.
Kala ko 1 na eh. Saan pa po kayo galing, madam?
San Pedro.
San Pedro.
San Pedro.
<laughs>
San Pedro. <laughs>
Sakit ba?
Kasi hahanapin pa nga, layo pala ng inyo.
Looban pa po. Ay, ma'am, patapos naman na ito.
Okay lang. Ano, wala pang kasunod.
Kayo po talaga yung pang 1. Break time ko po ng 12.
Ah, eh, 12 na ah.
Eh, dahil nandiyan na kayo, lilinisan ko na kayo.
Ha? Ay, ganun.
Oo naman po.
Salamat. Hindi, okay. Magpahinga ka muna.
Hindi, kumain na po ako.
Ito naman.
Ang aga ko pong kumain. Sakit ba?
Hindi po.
Wait lang ha. Pinapahirapan ako nito eh.
Ano pa huli?
Dry skin. Sakit ba? Medyo dinidiin ko na eh. Ayan.
Hindi naman po masakit.
Hindi masakit. Tignan mo naman, dumugo na. Hindi na masakit. Hindi pa masakit. <laughs>
Sanay yan, te.
Sa bagay, ano?
Sanay yan dumudugo. Kinabukasan mamaga. <laughs> Binabasa ko kasi.
Ganun. Huwag mong basahin. Para hindi mamaga. Mas masakit yun.
Mat, di ba?
Hindi. Sarap nga.
Hmm.
Sa lalim.
Di ba yung sabi niya yung lentes?
Tawag sa'yo, ma.
Ma-manicure sa Facebook.
Opo.
Ay, ma'am, saan po kayo dito sa Laguna?
Ay, dito po ko sa Barangay Mamatid po. Cabuyao.
Malayo po ba kayo dito sa may Calamba?
Medyo.
Malayo.
Dito kasi kami sa may Calamba. So, mga ilang minutes bago dyan makarating sa inyo?
Ay, depende po ma'am kasi dito sa parteng paloob po sa amin eh, traffic.
Ah, okay lang po kasi magpapalinis po kami bukas.
Ay, ma'am, nakaschedule po ba kayo?
Hindi po.
Oy, ma'am po.
Ay, may